Napakalaki po ng epekto sa amin po ng baha. Dahil hindi na po kami makapaghanap buhay. Dahil baha po sa mga lugar na pinagtitindahan po namin. Halos wala po kami makuha ng pagkakitaan, pag, pangkain sa araw-araw po.
Sana lahat ng mga tao matulungan.
Sa panahon ng kalamidad, sa panahon ng ganitong klaseng uh, mga pagsubok, kaya nating lampasan lahat basta nagtutulungan. Kinausap natin ang PAGCOR at sila naman ay agad-agad na nagpadala ng uh, relief goods para sa atin. Mayor Johnny, sa usapin din ng uh, pagpopondo ng ilang mga proyekto para matugunan itong uh, baha, mag-usap tayo at hanapan natin ng pagtutulungan.
Nagpapasalamat po kami. Sa ngayon po, meron po kami makakain po sa araw po ngayon. Maraming maraming po salamat.